What is up everyone? RAFMAN Motovlog here, nagbabalik. Yes, ang tagal natin hindi nakapag-vlog dahil busy po ang inyong RAFMAN Motovlog. Huwee! For today's video, magkwekwentuhan tayo guys. Ano bang pwede natin pagkwentuhan? Bago ang lahat, ako'y papunta sa P L D T ngayon, ano? Dahil kami ay naputulan. Ah, may problema sa P L D T. On time ang bayad namin. Teka lang, aray, lubak, may lubak, may lubak. On time ang bayad namin naman. On time naman ang bayad namin guys. Bali, nung last month, nagbayad ako ng pang one month. Syempre na bayadan natin yon, okay? Umaandar ang wifi natin. Ngayong buwan naman ay may notice ulit na kailangan na ulit magbayad. So nagbayad ulit ako. Tapos bigla siyang naputol. So may dumating na email sa akin na two months daw hindi nabayaran. What's up with you, P L D T?
What?
Kaya yun, papunta tayo ng P L D T para ayusin ang mga dapat ayusin. Kompleto naman ako, may resibo. May mga resibo ng pinagbayadan. So ipapakita ko lang siguro yon. Uh, tignan natin kung anong pwede natin gawin doon. At na, kahit yung telepono walang dial tone eh. So anyway, papunta tayo ngayon ng Tagaytay. Pauwi ako ng Tagaytay, naghatid kasi ako. Uh, diretso ako sa P L D T ngayon. So ano bang pwede natin pagkwentuhan? Hmm. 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 Ha. Hmm. Ah, okay. So talakayin natin ngayon mga par. Ayan, tungkol sa gasolina, yung kinakarga natin gasolina guys. Uh, ito ay base lamang sa experience ko bilang nagda-drive ng motor for more than ten years since twenty fourteen.
Galing ha?
Marami na akong nasalihan na mga orientation, mga seminar, even sa mga club. Nagtuturo sila dyan, nagseseminar sila ng tamang way na pag-aalaga ng motor at disiplina sa kalsada. I-share ko lang sa inyo yung kung ano man yung nalalaman ko. Based on my knowledge lang naman guys, hindi ako professional, ano. Disclaimer lang, hindi ako professional. Ito ay based lang po sa aking nalalaman at i-share ko lang sa inyo. Ang ating mga motor, may mga manual yan. So, hahanapin nyo lang doon yung combustion level ng inyong motor, kung ano ang octane na nararapat na ikarga sa inyong mga motorsiklo. Ngayon, halimbawa, itong motor ko ay Honda Click one two five. Ang kinakarga ko dito, lower octane lang. Uh, ang kinakarga ko sa kanya ay yung regular. Regular gasoline, yung kung tawagin ay unleaded.
Speaking of unleaded, ang unleaded kasi kaya yan natawag na unleaded, meron kasing gasolina na leaded nung unang panahon sa ibang bansa. Ang tawag sa kanya ay leaded, pero pinagbawal siya. Hindi ko alam kung bakit siya pinagbawal, bakit ganun. So lahat ng gasolina natin ay unleaded yan. I, mapa kulay blue man yan, kulay pula, kulay green, unleaded talaga yan. Dito lang sa Pilipinas nakasanayan natin na tawagin na unleaded ang kulay green. Pero ang tawag talaga sa kanya ay regular. Regular, premium, and high octane gasoline. Ayan. So, itong motor ko ay one hundred twenty-five c c. Ang kinakarga ko lang sa kanya ay regular gasoline. Kung ang motor nyo ay nasa one hundred fifty pataas, ayan, pwede nyo kargahan yan ng premium. Premium or regular. Sa pagkakarga nyo kasi niyan, ano, ah, tips lang, ang mga one hundred twenty-five c c, katulad nitong motor na, minsan kinakargahan ko siya ng premium kasi nakakalinis siya ng makina eh. Mas nalilinis niya yung makina compare dun sa regular gasoline. Regular gasoline which is yung pinakamura. Ayan, hindi siya, medyo okay naman siya, kaso nga lang mabilis siyang makadumi ng inyong mga fuel filter. Kaya minsan magpapagas kayo ng pula. Paminsan-minsan lang naman. Lalo na kung ano kayo, kung long ride kayo, kaya pwede nyo ikarga yung pula sa one hundred twenty-five c c. Pero minsan lang, kasi mas malakas yung combustion level niyan eh. Mas malakas ang combustion level, mas stress ang spark plug. Bakit ang bilis dumumi ng fuel filter ko, eh naka-unleaded naman ako? Ang sagot dyan, depende sa gasolinahan na pinaggagasolinahan nyo. Kaya nga may nakikita tayo katulad ng, hindi ko na babanggitin yung mga brand ng mga gasolinahan, pero alam nyo na siguro yan, yung mga mahal na gasolina. Ibig sabihin, mas malinis ang gawa nila. Yung mga mumurahing gasolina, hindi ko naman nilalata, minsan may halo yan na tubig. May halo na food color yung premium nila. Yes, may ganon. Totoong nangyayari yon. Kaya mabilis nagdudumi yung fuel filter natin. Kaya ako kahit mahal, nagpapagas ako sa mga kilalang mga gasolinahan, yung mga kulay blue at kulay dilaw. Alam niyo yan, kulay blue at dilaw. Diyan ako nagpapagas lagi eh. Kaya ngayon, hanggang ngayon, yung motor ko sixty thousand kilometer na ang naitatakbo ng Odo. Ayan, kita nyo naman. Pero hindi pa ako nagpapalit ng fuel filter. Nung nakaraan lang pinacheck ko siya, okay pa naman daw yung fuel filter ko. Pero ang regular na palit ng fuel filter natin ay every twenty thousand. Pero yung akin sixty thousand, no, pwede pa daw. Pero wag niyong gagayahin yung ginagawa ko. Ako actually magpapalit na ako kahit hindi pa pwede magpalit eh. Papalitan ko na rin ang akin para sigurado.
Every twenty thousand. Ayan. Ayan yung pinaka, siguro pinaka maaga. Pero ayon sa manual natin, six thousand daw. Pero well, hindi naman nasusunod yun eh. Ayun, eh, depende naman yan sa gamit mo eh. Depende sa paggamit mo tsaka sa gasolinang inilalagay mo dyan. High octane gasoline naman, ginagamit yan sa mga mas higher C C na motor, mga kargadong motor. Katulad ng mga kargadong motor, uh, sports bike, big bike. Ayan, yan yung, yan yung mga kulay blue. Yan, dyan ginagamit yung gasolinang yon. So sa madaling salita, ang regular gasoline ay para sa mga one hundred twenty-five C C pababa. Yan. At ang premium ay sa mga one twenty-five C C pataas. Ganyan yung gagamitin. Mas, ano yan, mas recommendable yung mga, yung mga C C na yan sa mga octane na gasolinang yan. Tama ba sinabi ko? <laughs> Nagkagulo-gulo na. Ayan, tapos kung ang ano nyo, siguro mat-, mataas na siya, naka big bike na kayo at saka kargado mga motor nyo, saka kayo mag high octane, yung mga kulay blue, kulay blue na gasolina. Yan, yun, yan yun. So andito na tayo guys, ano? Uy, matatapos na to. Malapit tayo sa Sky Ranch. Malapit na matapos tong arena. Ito yung arena ng Tagaytay. Yan. So yun lang guys, yung ating pinagkwentuhan. Sana may natutunan kayo kahit wala <laughs> naman. At least may napag-usapan tayo habang papunta tayo dito, dito sa P L D T. Nandito na ako sa P L D T guys. Tignan natin, tara samahan nyo ako kung anong mangyayari dito. P L D T, ano na? P L D T. Basta pwede pumarada motor. Dito na lang. Hey, pataas. <laughs> Yan. Diba? Ganda oh. Pormado. Pormado ang parada natin. So yan guys.
Look. Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside.
Hello, so yan, kalalabas lang natin. Tatawid lang tayo, patawid guys. Ito ang Sky Ranch oh. Ah, tapat lang ng Sky Ranch. Ang P L D T dito sa Tagaytay. Tawid lang tayo. So yun nga guys, uh, kagagaling lang natin doon. So pinatawag lang tayo sa customer service sa kanilang telepono. Okay naman, may nakausap naman tayong maayos na maayos silang kausap. Napakagalang. Shout out sa customer service ng P L D T. Pero sana maayos agad dito sa lalo madaling panahon. Okay naman pala yung bill namin, walang delay, zero balance. Ang nangyari lang ay technical. Parang may nasira doon sa pinaka, sa poste, sa may black box. Nasira daw yung, yung fiber na, yung kable ng fiber doon. Nasira. So babalikan nila kami, urgent daw, mga one to, one to three days may dadating na mga technician dyan para ayusin ng ating wifi. So yun, akala ko naman matatagalan tayo eh. So sana nga maayos agad kasi gamit din natin yan sa trabaho. Sa ngayon, pa data-data kami, medyo magastos. <laughs> Babalikan daw nila kami one to three days. So yun, buti naman. Technical lang guys. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. Matagal akong hindi nakapag-vlog. Ang tagal kong di nakapag-upload. Ano, siguro mga three weeks, two weeks din yun, di ko alam. Basta matagal eh. Ang dami ko nga pending na video dun eh, nai-edit eh. Nung ano pa, nung swimming pa namin nung mahal na araw. Tapos nung sa ano, sa may Angeles, Pampanga. Tapos yung sa San Pablo, Laguna. Kaya nakapending yung mga yan. Tsaka yung sa ano ko, yung sa Marikina. Punta ko sa Marikina, tatlo pa lang, tatlong video pa lang nakapending sa akin. I-upload ko muna to, saka ko i-upload siguro yung mga yon. Uh, trabahuhin ko na siya. Tapos upload ko na siya kapag dumating na, ah, kapag bumalik na ang wifi natin. Okay? Alright. Thank you sa pagsama. So hanggang dito na lang guys. This is RAFMAN Motovlog na laging nag-iiwan ng kasabihang ride safe palagi, mag-iwat sa kalsada. Pinakamagandang finish line pa rin ng ating mga tahanan. Bye guys. Yes sir. Hindi nagre-record yung aking GoPro. Testing, testing.